Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer na tiyak na problema ng marami sa atin, lalo na pag unang tapak sa sahig sa umaga. Ang request: Dok, bukod po sa mga prutas at gulay, ano po ba ang mga almusal na pwedeng kainin para mabawasan ang sakit ng paa? Alam nyo, tayong mga Pinoy, pag masakit ng paa, ang solusyon ay pahilot o pain reliever. Pero alam nyo ba na ang panlaban sa rayuma o gout ay madalas nasa ating almusal? Yung unang isusubo natin sa umaga ang pwedeng magtakda kung ang araw ba natin ay puno ng aray o puno ng ginhawa. Heto na, ang tunay na gamot ay madalas nagsisimula sa ating plato. Aalamin natin ang sampung almusal na may mga natural na sangkap na parang gamot sa dalawang pangunahing dahilan ng pananakit ng paa, ang pamamaga, inflammation, at ang sobrang uric acid, gout. Pang-una sa ating listahan, oatmeal na may luyang dilaw. Akala natin ang oatmeal ay boring at walang lasa. Huwag po, ito ay isang blank canvas na pwede nating gawing gamot. Ang oatmeal ay mayaman sa soluble fiber na tumutulong sa pangkalahatang kalusugan. Pero ang sikreto dito ay yung idadagdag natin, ang luyang dilaw. Ang payo ko, huwag yung three in one na puro asukal. Hanapin yung plain rolled oats. Habang niluluto ninyo, maglagay lang ng isang kutsaritang luyang dilaw powder. Ang curcumin sa luyang dilaw ay isang napakalakas na natural na anti-inflammatory. Parang natural na pain reliever ang almusal ninyo. Para sumarap, lagyan ng konting cinnamon at ilang hiwa ng mansanas. Pangalawa sa ating listahan, taho, healthy version. Dok, matamis yan. Teka lang, ang taho, yung tokwa mismo, silken tofu, ay gawa sa soya na may mga isoflavones, mga plant compounds na may epektong anti-inflammatory. Maganda rin itong source ng protina na hindi galing sa karne na mataas sa purines. Ang payo ko, ang problema ay nasa arnibal. Kausapin ninyo si Manong magtataho. Manong, konting-konti lang po ang arnibal. O mas maganda, bumili kayo ng silken tofu sa palengke, i-steam ninyo at kayo ang maglagay ng pampatamis. Isang kutsaritang honey o maple syrup, sapat na. Nakuha ninyo ang benepisyo ng walang sobrang asukal. Pangatlo sa ating listahan, itlog na nilaga na may kamatis. Simpleng-simple, di ba? Pero ito ay isang power combo. Ang itlog ay puno ng protina para sa muscles na sumusuporta sa inyong paa.
Ngunit ang pula nito ay may vitamin D at omega three din na parehong panlaban sa pamamaga. Ang payo ko, ang kapares nitong kamatis ay mayaman sa antioxidant na lycopene na isa ring anti-inflammatory. Huwag iprito ang itlog sa lumang mantika. Ang simpleng nilagang itlog na pinapareha ng hiniwang kamatis na may konting asin at paminta ay isang kumpletong almusal na lumalaban sa pamamaga ng inyong mga kasukasuan. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, sardinas na may sibuyas. Huwag maliitin ang dilatang sardinas. Ito po ay isa sa mga pinaka-healthy at pinakamurang almusal para sa sakit ng paa na dulot ng pamamaga o arthritis. Hindi po para sa gout. Bakit? Dahil ito ay puno ng omega three fatty acids. Ang omega three ay direktang pumapatay sa apoy ng inflammation. Parang natural na pain reliever ang almusal ninyo. Ang payo ko, gawan natin ng upgrade. Ginisang sardinas ba? Okay yan. Pero imbis na maraming mantika, konti lang. At damihan ang sahog na sibuyas. Ang sibuyas ay may quercetin, isang napakalakas na anti-inflammatory din. Ang sardinas at sibuyas ay dynamic duo laban sa pamamaga. Panglima sa ating listahan, smoothie natal na pinya at papaya. Ang almusal ay hindi laging kinakain, minsan iniinom din. Itong dalawang prutas na ito ay mga hari ng proteolytic enzymes. Ang pinya ay may bromelain at ang papaya ay may papain. Ang payo ko, ang mga enzymes na ito ay direktang tumutulong na i-breakdown ang mga inflammatory proteins sa ating katawan. I-blender lang ang isang hiwa ng pinya, isang hiwa ng papaya, at isang basong tubig. Huwag na pong lagyan ng asukal. Ito ay isang almusal na panlinis at pamatay sunog sa loob ng inyong katawan. Pang-anim sa ating listahan, arroz caldo na puro luya. Ang paborito nating pampaginhawa kapag masama ang pakiramdam. At yan ay dahil sa bida nitong sangkap, ang luya. Ang payo ko, para maging gamot sa paa ang inyong arroz caldo, heto ang mga sikreto. Una, gamitan ng brown rice para mas mababa ang glycemic index. Pangalawa, damihan ang luya. Ito ang inyong natural pain reliever. Pangatlo, iwasan ang patis. Konting asin lang sapat na. Pang-apat, nilagang itlog para sa protein. Isang mainit na almusal na nagpapaginhawa sa tiyan at sa nananakit na paa.
Pangpito sa ating listahan, ensaladang pipino. Ito ay para sa may gout. Kung ang sakit ng paa ninyo ay dahil sa mataas na uric acid, kailangan nyo ng almusal na panlinis. Ang payo ko, ang pipino ay mataas sa tubig at may epektong pampaihi na tumutulong ilabas ang sobrang uric acid. Hiwain lang ang pipino, lagyan ng kamatis at sibuyas, at timplahan ng suka at paminta. Huwag na pong lagyan ng bagoong. Pwede itong ipares sa isang pirasong inihang na isda para sa isang kumpletong anti-gout breakfast. Pangwalo sa ating listahan, kamote, nilaga o steamed. Ang kamote ay mas magandang alternatibo sa kanin sa umaga. Mas mababa ang glycemic index nito. Ibig sabihin, mas mabagal nitong itaas ang inyong blood sugar. Ito ay mahalaga dahil ang mataas na asukal ay nagpapalala ng pamamaga. Ang payo ko, ang kulay ube na kamote ay pinakamaganda dahil ito ay may anthocyanins, yung parehong anti-inflammatory compound na nasa mamahaling berries. Ang isang nilagang kamote sa umaga ay hindi lang pampabusog, ito ay gamot na laban sa pamamaga ng inyong mga talampakan. Pangsyam sa ating listahan, inihang na talong na may suka at bawang. Marami ang takot sa talong. Ang problema ay nasa pagpiprito. Ngunit ang inihang na talong ay ibang usapin. Ang payo ko, ang balat ng talong ay may nasunin, isang antioxidant na nagpoprotekta sa ating mga cells. Kapag inihang at isinawsaw sa suka at bawang na parehong anti-inflammatory, ito ay nagiging isang napakasarap at napaka-healthy na almusal. Ipares sa isang tasang sinangag na konti lang ang mantika at solve na. At ang pangsampu, salabat o ginger tea bago ang lahat. Ito ay hindi technically isang almusal, pero ito ang pinakamagandang ipasok sa inyong katawan sa umaga. Ang payo ko, bago pa man kayo kumain ng kahit ano, uminom muna ng isang tasang mainit na salabat na gawa sa sasiwang luya. Ito ang maghahanda sa inyong katawan. Papakalma nito ang pamamaga at gagawing mas maganda ang panunaw ninyo para sa buong araw. Ito ang opening act para sa isang pain-free day. Mga lolo at lola, ang ating almusal ay hindi lang dapat pampabusog. Dapat ito ang ating unang dosis ng gamot para sa buong araw. Piliin ang mga pagkaing lumalaban sa pamamaga at siguradong gagaan ang inyong bawat hakbang. Maraming salamat po at God bless!